News Nationwide.
Balita sa ibayong dagat, Saudi Arabia at United Arab Emirates nakikita bilang mga posibleng lugar para sa Trump-Putin Summit. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang balitang hatid ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Nakikita ng Russia ang Saudi Arabia at United Arab Emirates bilang mga posibleng lugar para sa isang summit sa pagitan ni US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin. Ito'y sinabi ng dalawang Russian sources sa Reuters na hindi nagpakilala dahil sa pagiging sensitibo ng sitwasyon. Anila, bumisita sa Saudi Arabia at UAE ang matataas na opisyal ng Russia nitong mga nakaraang linggo. Hindi naman nagbigay tugon ng Saudi Arabia at UAE sa mga kahilingan para sa komento. Matatanda ang sinabi ni Trump na tatapusin niyang digmaan sa Ukraine sa lalong madaling panahon at sinabing handa siyang makipagkita kay Putin. Binati naman ng Russian leader si Trump sa kanyang tagumpay sa halalan at sinabing handa rin itong makipagkita para talakayin ang Ukraine at enerhiya. Sinabi naman ni Trump na may nakatakda ng mga pagpupulong at pag-uusap ang kanyang administrasyon sa iba't ibang partido kabilang na ang Ukraine at Russia. Mula sa RP World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.